Market day! Unang market ngayong taong twenty twenty-five. Dapat kanina umaga pa. Nagmura na yung kamatis, o one eighty. Nagmura na rin yung kanilang mga gulay. Gulay-gulay. Ay, may, may miming dito. Miming, miming, miming. Ang dami naming order dito sa aming suki. Mga harina, mga munggo, mga plastic, at mga soft drinks. Market, market. Pag may time, mura na ang mga gulay. Ang init dito sa market. Buti na lang dala ko tong aking balabal. O, diba? Ah, protection na ng ating balat. Ang init. Yan. ninety-two lang pala ito sa TikTok. Check out. Ah, ah. Ito naman kami sa bigas. Ayan, bigas, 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 bigas. At mayroon na kaming binayaran na kanina na isang sakong sweet jasmine. <laughs> Paano kasi dapat umaga kami mamalengke? Kaso sa ang Indoy, eh, tulog-tulog. Kaya ngayon na lang. Ayan. So, wala pa naman pagbabago sa presyo ng bigas. Dami namin nakalagay sa likuran. Dito na kami sa Rosejam Minimart. Aba, overloaded. Overloaded ang ating whitey car. Dami natin bigas, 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 bigas. Yan. Diba? twenty mil na naman ang ating nagastos. Max Glow, ito na yung aming magmamani na tayo. Mani-mani, uling, mantika. Ayan. Hello guys, hello mga ka-super, kape tayo. So habang ako ay nagkakape, mayroon ako i-share sa inyo. Bago ako mag-duty sa Rosejam Minimart, meron tayong dumating na parcel. Ito ay dagdag paninda to. Ito ay hinahanap sa akin. Alam nyo naman, si Madam Negosyante, pag may hinahanap, talagang hahanapin din sa market o kaya sa online para meron tayong maitinda. Para pagbalik ni Tomer, available nang hinahanap niya. Ganun. So ito, so, syempre usong-uso naman siguro ito ngayon. Itong dory ba ang tawag dito? Ayun, dory, no? Basta yung Korean, yung kulay green. <laughs> Apat to. Nung Christmas, may naghahanap dito sa akin. Syempre, handaan, di ba? Ate, Ate Rose, meron ka ba dito? Magtinda ka naman ng ganito. Sabi ko, sige. So, ayan, meron na agad, di ba? fifty ang isa nito. fifty ang aking, ano nitong isa. Ewan ko kung may, mayroon pang mas mura. Pero fifty to. Siguro bibenta ko to ng sixty pesos. Okay na siguro sixty pesos. Di ba? Sarap to eh.
Meron ako nito nabibili dati. Medyo mahal pa ngayon. Siguro ito mga mura kasi nauso na to ngayon eh. Itong mga ano na ito, ano ba nakalagay? Nam one traditional, basta, basta ito yun ha. Uh, dagdag paninda natin sa Rosejam Mini Mart. Kailan ang expiration? Siyempre, conscious tayo sa expiration. July twenty-one, twenty twenty-five pa. Okay? So, benta natin. sixty pesos. O meron kayo dyan, comment down below nga kung magkano benta nyo nito. Kasi ten pesos online. <laughs> Sa bagay, naka-free shipping ako. Um, siguro sixty to sixty. Okay na sa akin, sixty. ten piso. Kasi fifty pesos lang ang puhunan. So, sa twenty percent, okay na siguro yun. Oo, no? Uh, uh, yan. O, baka din, kasi si Kuya Cedric gusto niya ito. Nakita ko may dala-dala siyang ganito. O, pwede din natin i-retail. So, sige. Isang ganito, sixty. Pag isang piraso ay twenty. Ganun pa din. sixty pa din. Oo. Huwag na natin mahalan para maubos. Okay? Ayan. O, dagdag paninda sa ating tindahan na hinahanap ni Tomer. Okay? Kaya kayo magdagdag kasi uso na to ngayon mga ganito-ganito eh. Oo. Okay? Bye-bye. Yan lang. Duty na naman ako. Evening duty. Mag-out na yung ating super babush. Hello mga ka-super! What's up, what's up? Share ko lang ito sa inyo kasi ito yung aking gamit noon pa. Matagal na panahon pa itong calculator na ito na dual. So sira na siya kasi bagsak ng bagsak. Oo. So ito ay Kenko Dual Calculator with Money Detector. Ay, gumagana pa siya. Oh, gumana siya. <laughs> Ah, so sira na nga siya. Oh. Naka-rubber pa na lang. Kaya naman, bumili ako ng bago. Kasi nag-aagawan kami ng calculator dito ni Super A. So, bumili ako ng bago, nag-check out tayo kasi ito ngayon ay ninety-nine pesos na lang. Mura-mura na. Ito siguro bili ko nito one hundred plus pa ngayon ninety-nine na lang. So ito na yung ating bago. Ayan. So ang ganda kasi nito, dual na. Nakikita mo, nakikita ni customer kung magkano yung babayaran niya, kung magkano yung total niya. At ang kagandahan nito dahil nga may money detector. Oh, oh. Itapat mo lang dito sa mga ano niya. Oh, yan. Oh, oh. Makikita agad. Yan. Oh. Yung ating isang libo. Oh. Yan, oh. Mga fiber-fiber makikita agad. Oh, di ba? Oh, oh. Tapat mo lang dun sa one K makikita agad. Yan. Dito yan eh. Ito. Oh, yan, oh. Diba? At ang kagandahan kasi nito. Halimbawa, nag-type ka ng, yung halimbawa yung four na forty-five mo, pwede mo yan i-delete.
Ayan, oh, back to four. Mayroon siyang i-delete. Ito yung delete yan, yung halimbawa nasobrahan mo ng pindot, to pwede mo i-adjust. O, ibalik mo, i-backspace, ganon. Diba? Ayan. At saka, ang cute nga niya. ninety-nine pesos lang. Kaya mag-check out ka na. Oo. At ang kagandahan nito, isang battery lang ang kailangan niya. Okay? So, napaka-useful sa ating tindahan kasi nga, dual calculator na with money detector pa. Mm-hmm. Alright. Kaya check out ka na sa link na nasa comment section. Ito, tagal kong, tagal namin ito magkasama. Ang tagal talaga. Siguro hindi pa ako super vlogger. Nabili ko siguro ito mga two thousand eighteen. Oh, imagine niyo, <laughs> gumagana pa. Gumagana pa pala siya, oh. Pero kasi, minsan nagmamalfunction na kasi nga sira-sira na. Oh. Nalalaglag kasi, paano yung mga pusa ko, nalalaglag. Ay, at saka ito na nga, oh, sira na nga to. <laughs> So, kahit kailangan pagpahingahin na natin. Kaya mayroon na tayong bago. Oh, dalawa na yung ating calculator dito. Ito kasi malaki. Okay? Yan, check out lang ha. Check out, check out. sixty-four. sixty-four. seventy-four. Sama din yan. Dami naman dito. seventy-four. Saan galing yan? Saan galing? Ay, sa tita mo? Bang sa tita mo? Oh, twenty-six. Okay na. Nako, isa. Isang piraso. Hindi. twelve plus. twelve plus eight. Ano pa tayo dito? Tutunaw na yung ice. thirty.